Hi guys! Welcome back to my channel. So, pag-usapan natin ang podcast na Can I Come In ni Liza Soberano. Marami ang nashock sa revelasyon ni Liza Soberano tungkol sa kanyang childhood trauma at ang lahat-lahat ng pinagdaanan niya bago siya pumunta ng Pilipinas. Grabe yun, grabe pala yung mga naranasan ni Liza Soberano nung sa Amerika siya, nung bata pa siya. Hindi basta-basta, hindi normal sa isang bata. So yung mga fans ni Liza Soberano ay talagang naiyak at naawa sa kanyang naging karanasan noong bata siya. Kaya imbis na magalit sila kay Liza Soberano ay talagang na dinamayan pa nila ang kanilang idolo. At isa sa kinabibigla ng mga netizen ang prangka at honest na sabi ni Liza Soberano tungkol sa kanila ni Enrique, Enrique Gil. Almost three years na pala silang break pero ayaw muna daw, sabi ni Liza, ayaw munang ipaalam ni Enrique sa mga fans nila. Alam naman natin ang mga LizQuen fans na die hard pa din sa LizQuen na kahit alam nila na may nabalitaan na silang haka-haka na talagang totoong hiwalay na ang dalawa, pero hindi pa din sila naniwala kasi nga umaasa pa din sila na hanggang forever si Liza at si Enrique. Sabi nga ni Liza, nakaset na din sa mind niya na talagang si Enrique na ang magiging asawa niya. Parang almost engaged na sila at ino-hope na lang ni Liza na sana sila ni Enrique. Pero hindi daw naging okay ang naging pagsasama nilang dalawa. At ito pang ikinabigla ng mga tao sa hindi minention yung taong sinong kinamumuhian niya. At ayon sa mga magaling sa lip reading, si Mama Ogie Diaz din ba yun? So abangan na lang natin ang magiging reaksyon ni Mama Ogie Diaz na nasama na naman at nadamay ang kanyang pangalan sa revelasyon ngayon ni Liza Soberano. Pero take note, walang pinangalanan si Liza Soberano. Nag-alay lamang siya ng isang slice ng cake kung sino ang kinamumuhian niyang tao. Pero ayon naman sa mga marites, Ogie Diaz lang din yun. Basahin nyo daw, lip reading daw. Kaya abangan lang natin, siguradong magre-react itong si Mama Ogie Diaz sa inalabas na food, podcast ni Liza Soberano. Yung Can I Come In yan, panoorin nyo yung full story doon. Maaawa talaga kayo kay Liza Soberano. Ngayon lang siya naging honest sa buong buhay niya daw. Ang naging karanasan niya sa nanay, tatay niya. Grabe pala. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.